Plano ni Pangulong Bongbong Marcos na bumuo ng isang policy forum na kabibilangan po ng mga stakeholder mula sa iba't ibang sektor tulad po ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, Simbahang Katoliko, mga guro, magulang, mga pulis at mga eksperto sa addiction. Ito'y sa gitna ng panawagang ipagbawal ang online gambling. Ayon po sa Pangulo, kabilang sa pag-aaralan ay ang economic at social cost o epekto sa ekonomiya at lipunan ng online gambling.
What is the problem? Is the problem online gambling or is the problem na addict ang tao o nadadamay at natuturuan ng mga bata na magsugal? That's the problem. So let's solve that problem.
Tinig po ni Pangulong Bongbong Marcos, sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha po ang pahayag ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, mga guro at iba pang grupo, pero ang ilang magulang ipinapanawagan na po ang total ban sa online gambling dahil hindi na maganda ang epekto po nito. Samantala, tatalakayin naman ng Senate Committee on Games and Amusement sa pamumuno po ni Senator Raffy Tulfo ang issue sa online gambling sa darating na Huwebes.